Okay, mga Repapits, pupunta tayo dito ngayon sa bilihan ng balot. Kaya tayo, Kuya Mer, pabili ako ng balot. Ba? Oh, saan ka naman pupunta? Di ba? Sabi ko pabili. Ah, yun. May kinuha lang pala ang kanyang salamin. Baka siguro nalalabuan si Kuya Mer. Baka imbis isang tray lang, dalawang tray pang mabigay niya. Di ba? Sumobra pa. Oh. Oh, kinakausap ako niya ni Kuya Mer kung naubos daw ba yung paninda ko agabi. Sabi ko naubos naman. Kaya nandito nga tayo ulit eh. Kasi bibili ako para may paninda pa rin ako mamaya. Isang tray lang at kalahating Penoy ngayon. Oh, di ba? Ito na pala. No, na shortcut na isa, naibenta ko na ngayon. Oh, nabulol-bulol pa. Oh, di ba? Pero yan naman ay okay na kasi kahit papaano itingnan natin yung ating paninda kung ano, paubos na ba. Pero okay naman kahit papaano ay nakarami na rin ako ng naibenta. Oh, wait lang ha, tingnan nyo, tinatanggal ko muna yung aking mga takip dyan eh para hindi mawala ang init, oh, di ba? Ayan na lang ang natitira. Oh, kala nyo ha. Dahil dito, sige, sa susunod na naman, to another tomorrow, bibili na naman tayo ng ating balot. Bye-bye!